Malalaos na yan. Wala nang pupunta sa mga concert. <laughs> Wow. Eh ano po to, sir, ho? Ang daming tao pong nag-aabang sa kanya dito po sa kanyang latest concert ngayong araw dito po sa Kapatagan, Lanao del Norte. Yan, July eight, twenty twenty-five. Ano po yung tawag niyo dyan, sir? Yan. Hindi ba yan tao? <laughs> Halatang halata talaga mga Q na itong tao na to guys ay kahapon lang pinanganak mga Q dito po sa pagsubaybay kay Elias J T V. And halatang bashers to guys. Siguro bunga to ng mga issue mga <laughs> Q. Ito siguro yung naging bunga guys. Grabe, masyadong insecure sa katawan. Pinapangunahan niya yung sitwasyon mga Q. Ito, uh, ipapaalala ko lang sa'yo. Masyado pong advance mag-isip yung Idol Elias namin. Aware po siya dyan sa sinasabi ninyo na malalaos, walang pupunta sa concert. Darating po dyan, pero matagal-tagal pa. <laughs> Ang sabi po ni Elias J T V, hindi sa lahat ng panahon ay sikat siya. Yan, hindi sa lahat ng panahon marami siyang concert na pinupuntahan. Ayan, ang sabi po niya, darating yung panahon na may bagong uh, sisibol at bagong susuportahan ang mga tao. Dahil tama nga naman, hindi, hindi sa lahat ng panahon, kung sikat ka ngayon ay forever kang sikat. <laughs> Alam niyo ba yon, sir? Alam niyo ba yung ganong, ano, yung mga ganong uh, nangyayari? Ayan. Hindi sa lahat ng panahon sikat po tayo. Ayan, sikat ka. O, for example, sumikat ka, hindi naman forever yung pagsisikat mo. Darating din naman yung oras malalaos ka. Ayan. Parang buhay lang natin, parang katawan lang po natin. Ngayon, sobrang lakas natin, pero darating yung panahon, nahihina rin tayo. Doon pa lang, sir, panalo, panalo na yung explanation ko, finish na. So, wala na akong dapat i-explain sa inyo. Ayan, ngayon, kung ayaw nyo kay Elias J T V, ayan, ayan, kung ano-ano yung sinasabi ninyo, huwag nyo na lang panoorin, ha? Huwag nyo na lang panoorin. Hindi naman siguro sisikat, sisikat. Hindi naman siguro sasakit yung tiyan nyo kung hindi nyo pinanood si Elias J T V. Kasi kapag pinapanood nyo siya, na hinihila nyo sa pababa, tapos paangat po siya ng paangat, baka masasaktan lang po kayo, sir. Yan. Yan yung B P po ninyo, bantayan po ninyo, baka sobrang taas na po ng dugo ninyo, sir. At baka magulat ka, magulat na lang yung pamilya mo, matumba ka na lang na wala kang sugat. O, di ba? Kaya ito, ayan yung latest concert po ni Elias J T V mga Q. Dito po sa Kapatagan, Lanao del Norte, guys. Grabe, sobrang daming tao. Huwag na lang nating pansinin yun, guys. Huwag na nating pahabain yung reaction natin doon sa comment na yun, mga Q. Tama na yung sagot natin. <laughs> Ayan. Ito mga Q, tingnan nyo ha. Grabe, sobrang daming tao, guys. Oh. Yan, nag-aabang po sa kanya dito po sa Kapatagan, Lanao del Norte. Yan mga Q. So sa mga oras na ito mga Q, habang nire-react ko to guys, ay nagsisimula na pong tumugtog ang Elias J T V Band. Ayun, kung gusto nyo manood ng live, mga Q, puntahan nyo yung account ni Elias J T V mga Q, yung may verify, yung may check, <laughs> yan, yung may blue check, o di kaya kay Sir Dave Alborme, yan, puntahan nyo po. Naka-live po sila ngayon guys, kaso nga lang medyo mahina po yung, uh, ano, mahina po yung resolution ng live mga Q, siguro dahil sa signal mga Q, mahina siguro yung signal doon po sa venue mga Q, dito po sa Kapatagan, Lanao del Norte. Kaya kung titingnan nyo yung live nila guys, medyo malabo. Yan, hindi katulad kagabi mga Q, sa mga live kagabi doon po sa Dipolog mga Q, na grabe ang lilinaw guys, para kang naka five K resolution yung, yung pinapanood mo. So yun lang guys, ayan. Kay sir, uh, pahinga na lang muna kayo sir. Huwag na muna kayong manood ng concert ngayon ng Elias J T V kasi baka high rin po kayo. Kasi mamaya mag-update po ako ng tao po. Sabihin niyo po kung gaano po karami. <laughs> Baka hibla rin po kayo sir. So yun lang guys, maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo mga Q, God bless po sa ating lahat. Abang-abang lang po kayo guys sa mga update natin dito po sa ating uh, YouTube channel.